Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Dalawang foreign envoy ang umalma sa napabalitang pagkawasak ng mga coral at iba pang yamang dagat sa West Philippine Sea sa kamay umano ng mga barko ng China. Sa kanyang social media post, sinabi ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na lubhang nakababahala ang ulat ng militar ng Pilipinas tungkol sa pagkasira ng mga coral sa Rozul Reef at Escoda Shoal. Sa isang post sa X o dating Twitter, sinabi niyang nakikipagtulungan ang Estados Unidos sa mga kaalyado nito para protektahan ang mga likas yaman ng Pilipinas. Nagpost din sa X si Japanese Ambassador Kazuhiko Koshikawa para himukin ang lahat na protektahan ang mahalagang ecosystem ng karagatan tulad ng mga coral reef. Samantala, sinabi ng Philippine Coast Guard na ipinasusuri nito sa University of the Philippines Marine Science Institute ang lawak ng pinsala sa mga coral reef sa Rozul Reef at Escoda Shoal. Tiniyak ng Office of Civil Defense na patuloy ang pagbibigay ng tulong ng gobyerno sa mga apektado ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Sa tala ng OCD, aabot na sa mahigit 9,800 pamilya o katumbas ng mahigit 38,000 residente ang naapektuhan ng aktibidad ng Mayon na nananatili sa Alert Level 3. Ayon kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, patuloy ang pagmumonitor ng gobyerno sa sitwasyon sa Bicol Region. Nagtutulungan din niya ang OCD at iba pang ahensya ng gobyerno para tiyaking naaabutan ng tulong ang mga apektadong residente. Kabilang sa mga nagawa na ng ahensya ang pag-iinspeksyon sa mga bodega at evacuation centers, pagpapaabot ng water filtration at iba pang kagamitan, paglilipat ng relief goods at pagbibigay ng nasa 25 milyong pisong halaga ng tulong sa mga biktima. Sa kabuuan, umabot na sa 437 million pesos ang tulong na naipamigay ng mga ahensya ng gobyerno. Nagtabi rin ang Department of Social Welfare and Development at OCD ng 2.3 billion pesos na halaga ng standby fund at relief goods. Nais ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. na magpataw ng mas mabigat na multa para sa mga jaywalkers o tumatawid sa hindi tamang tawiran sa kahabaan ng EDSA at C-5.
Sa isang press conference kasama ang Metropolitan Manila Development Authority, sinabi niyang panahon na para pag-aralan kung sapat na ba ang 500 pisong multa sa mga jaywalkers. Hinikayat din niya ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan na pag-aralan ang kanyang suhestyon, lalo pat sakop ng EDSA ang mga syudad gaya ng Caloocan, San Juan, Quezon City, Mandaluyong, Makati at Pasay. Maaari din anyang ikonsidera ng MMDA ang mahigpit na pagpataw ng community service sa mga ito. Suportado naman ni MMDA Acting Chair Romando Artes ang suhestyon ni Abalos. Aniya, pabor siya na taasan ang multa ng mga lalabag sa mga patakaran sa kalsada para mahikayat ang publiko na sumunod at maging disiplinado. Dagdag pa niya, plano ng MMDA na makapag-ugnayan sa Department of Transportation para bumuo ng estratehiya gaya ng paglalagay ng wire na bakod at mga jaywalking hotspots para mabawasan ang bilang ng mga jaywalkers sa syudad. Arestado ang tatlong individual na sangkot sa pagbebenta ng mga rehistradong SIM cards sa Pasay at Las Piñas. Ayon sa National Bureau of Investigation, ginagamit umano ang mga nabibiling SIM cards sa panloloko at online scam. Base sa report ng NBI Cybercrime Division, natuklasan nila ang modus ng grupo sa pamamagitan ng Facebook group na SIM Card Philippines Buying and Selling. Arestado ang mga suspect na sina Beverly Cruz, Kion Gabriel Lebum Facil at Aljon Christian Reyes sa magkakahiwalay na operasyon noong September 8. Ayon sa report, nasa kote si Beverly nang makipagkita ito sa mga operatiba na nagpanggap na buyer ng SIM card. Pumayag ito sa alok na 1,000 piso dahil isa lamang sa tatlong SIM cards na ibinibenta niya ang rehistrado. Inamin din niya na nakabili siya ng 560 piraso ng SIM cards para ibenta. Samantala, isang Armando Samling ang nagpost naman sa kanyang Facebook account na mayroon siyang 5,000 registered SIM cards na ibinebenta niya sa halagang 30 pesos bawat isa. Magkagayon man, hindi ito pumayag na makapagkita ng personal at ipapadala na lamang ang SIM card sa delivery rider. Isang poseur delivery rider ang pumunta sa Las Piñas para kunin ang mga SIM cards at doon ay naaresto sina Lebong Facil at Reyes nang tanggapin nito ang 2,000 pisong marked money. Naharap ang mga suspect sa kasong violation of Section 7 ng Republic Act 11934 o SIM Registration Act in relation to Section 6 at Section 4 ng RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Aabot sa mahigit 1,000 SIM cards mula sa iba't ibang network ang nakumpiska sa mga operasyon. Ilan sa mga ito ay verified na rehistrado habang unregistered, deactivated o expired ang iba.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 97 days na lang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.